Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ng Game 4 ng Denver Nuggets at ng Los Angeles Clippers. Mabilis na naging simula ng Nuggets at bumuo sila ng 9-point lead. Bahagyang naibaba ito ng Clippers sa pangunguna ni Kawhi Leonard at ng bench players Ben Simmons at Bogdanovic. Subalit nabaon pa rin nga ng Nuggets ang lamang patungo sa fourth quarter matapos ang buzzer beater na ito ng 3-time MVP Nikola Jokic sa score na 27-22. Ang second quarter naman ay nanatiling dikit for both sides. Nagkaroon din ng gulo bago matapos ang quarter na ito na nagresulta sa anim na technical foul. For the first time sa series na ito ay hawak nga ng Nuggets ang lamang by halftime sa score na 50-48. Hindi pa nga nakakalamang ang Clippers sa game na ito so far. Nanguna sa Denver Nuggets ang 15 points and 8 rebounds si Nikola Jokic at nagtala din ng combined 19 points si Aaron Gordon at Michael Porter Jr. na parehong may iniinda na injury. Sa Clippers naman ay parehong may 9 points si Kawhi Leonard at Ivica Zubac, subalit wala pa nga sa kanilang nakakagawa ng double-digit scoring. Sa third quarter naman ay pinatahimik na nga ng Nuggets ang Clippers crowd. Hirap nga na makapuntos ang Clippers habang ang Nuggets naman ay nagiinit. Gumawa ng 16 points si Nikola Jokic at nabaon na nga nila ang 20-point lead patungo sa fourth quarter. 31 points, 16 rebounds, 7 assists and 2 steals on 67% na ang 3-time MVP. Sa fourth quarter naman ay nagliliyab nga si Kawhi Leonard at ang Clippers at nakuha nila ang kanilang unang lamang sa game na ito with 1 minute remaining sa game clock. 22-point comeback nga ito, mga kaibigan. Ganun pa man, sa huli, dahil sa follow-up dunk na ito ni Aaron Gordon at the buzzer, nakuha nga ng Denver Nuggets ang panalo upang itabla ang series na ito. 36 points, 21 rebounds and 8 assists si Nikola Jokic sa game na ito. Ngayon ay tumungo naman tayo sa OKC Thunder. Kanina nga ay opisyal na nilang winalis ang Memphis Grizzlies at naging ang unang team na nakaabante sa second round ng playoffs ngayong taon. Kahit na clear number 1 nga ang OKC sa West ay hindi madami nag-expect o inakala na wawalisin lang ng OKC ang Grizzlies sa dahilan na hindi nga ganun ka-eksperyensado ang kanilang team at bukod kay SGA ay wala silang maliwanag na number 2 option. Well, sa Game 4 nga ay nagtala si Shai ng 38 points, 5 rebounds and 6 assists on 54% shooting sa field. Sa series na ito ay ito lang nga naging solid game niya, at least para sa kanyang standards. Sa first 3 games ay nag-average lamang siya ng 24.3 points, 5 rebounds and 6 assists per game on 24 of 68 shooting sa field. That is only 35%, mga kaibigan. Sa regular season nga ay nag-average si SGA ng 32.7 points and 52% shooting sa field. So hindi pa nga natin nakikita ang SGA na nakasanayan natin. Subalit winalis na nga nila ang Grizzlies na 3 games lang ang pagitan sa number 3 seed. Pinapakita nga ng OKC na they are so much more than just SGA. Ang kanilang depensa ay second to none at ito nga naging susi nila sa first round na ito. Ano ba ang masasabi nyo sa pinapakitang performance ng OKC Thunder ngayong 2025 NBA Playoffs?